Maayong hapon sa tanan guys. Ah, uh, maupay pagundang sa alindahaw, alindahaw karon ba guys. Na ana. Kay ako nang hambukan tong akong gitanom na talong.
Ah, nakatingin sila ito mo.
Nalipay jud ko guys kay magtan-aw ko sa akong mga tanom ba kanang akong rambutan na anay mga na na bulaklak, tapos tapay akong usa ka rambutan didto sa sa likod na akong gipalit og sento setenta na mulaklak na pod mo nang lipay ko mag tan-aw-tan-aw.
Ay.
Tapos akong mga tanom diri na taong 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 talong guys, kanang dagko na ba nanay siya mga bulaklak oh. Ana guys oh. O kari oh, nana na si Jay buwak ba tubo na ako ning diligan karon kay murag naguga-uga naman. Tapos ako pa ning diligan guys, ang mao ni paminta guys na punla. Ako ning diligan kay nauga na.
Malakas na yan mo.
Mm-hmm.
Ah, ano? Ano kalabaw?
Ayun po guys, nakapagdilig na po ako sa aking mga tanim na talong. Nalanta yung kalamansi.
Meron mo lupa.
Ha?
Meron mo na lupa.
Ito guys yung aking rambutan na binili ng one hundred seventy. Ari siya ay may bulaklak na. Kaya ako'y tuwang-tuwa guys at meron na siyang bulaklak.
Ayan. Sa, doon sa tuktok, ang dami niyang bulaklak guys sa tuktok. one hundred seventy lang nung binili ko. Dalawang taon lang aring mahigit guys na, na nakatanim. Meron na siyang bulaklak. Kaya ako'y natutuwa gawa ng mahilig kasi ako magtanim ng mga halaman. Gaya na ring aking pomelo na ari. Ari naman ay hindi ko ari binili guys. <laughs> Ay, may uod, takot ako. Yan ay binigay lang yan sa akin sa City Hall ng Lipa City guys. Dalawang puno yan. Yung isa nandun sa likod. Ito naman yung pinya ko. Naglungkuyin na. Hindi na lumaki. Kasuroy pa ko diris looban kay hosang lilion kadali ang tanom na ako mga tanom pa diring pinya guys. Ang lilion kong hinog na ba o na unsa na ni dire. Nay, nay namatay na ako an sisiw. Nag-alindahaw ganiha guys, mo nang mahamog ang da sagbot. Kasagbot na kaayo diri guys uy. Oh. Naa na may daghan naman nga matay diring piso. Nagaswa naman. Pastila na ng daghan ng umigas. Ang daming kwitib guys kasi naatika bukas eh, nabasa yung lupa. Sobrang dami ng ano ko babalik na. Dini kasi sa Batangas guys, sobrang makwitib, mayaman din sa kwitib kay naman na. Pahirapan na tutungtong kalaang din ay pahirapan gawa ng sobrang dami ng guyam. Maguyam din eh. Aray ko, Diyos ko po, naubos na. Pinapak na ang aking paa ng kuitib. Ayan guys, pinapak ng aking paa ng kuitib. Kay naman ng mga kuitib na aray. Nakakaani. Ah, ah. Ayan guys, magpapausok kami gawa ng malamok at saka para mausukan yung aming mga tanim na halaman guys sa paligid. Kahit wala siyang abono, malambor ang ang mga bulaklak gawa ng laging nauusukan. Yan ang buhay dito sa bukid guys.